Sino tatanggap sila na bungal sila? And then tinatanong ko sa kanila, o ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth? Hindi po cover ng PhilHealth, sir.
Kung ganun kadami pera ko. Kung ganon ha.
Oo.
Tapos siguro partner, lahat ng bungal. <laughs> Lahat ng bungal. Papapostisuhin ko na yan.
Bibigyan.
Para hindi na problema ni PhilHealth yan.
Oo.
<laughs> Hindi na problema ni PhilHealth yung mga walang postiso, papupostisuhin ko na yan kung marami akong pera.
Oo.
Instead na ibili ko na mamahaling gamit, donate ko na yan pampostiso.
Yes, happy Wednesday.
Magkakulay pala tayo.
Ano, blue ako, partner. Ano ba yan?
Oh, medyo blue siya. Ay, nag-green-green pala siya.
Blue ba yan? Parang may green, parang may green.
Oh.
No, dapat nung Friday yan.
Pero ito naman sa screen, oh. Ah?
Dapat Friday yan.
Ganun ba?
Oo, para mas mag-a-attract ka ng maraming pera.
Magka-shade. Ay, sana all.
Sana all. <laughs>
Ah! <laughs>
Sana all. May papasok na maraming pera, no? Talaga. O, sabi ng ano,
Basta gusto ko, papasok ng pera, legal.
legal.
Dapat legal.
Oo naman, kasi pag illegal, medyo mahirap din ata yun, partner. Hahabulin ka ng otoridad pag illegal.
Naku, yung mga otoridad nga yung ano.
Ano, kasama pa sa <laughs> hindi naman lahat siguro.
Ah, hindi naman lahat.
Oo, pero meron pa rin. Hindi pa rin mawawala yan.
Ba't naman kasi, di ba, para bang, okay lang naman maging mabuhay ka lang ng komportable. Hindi naman kailangan na super, super rich.
Mm-mm. Oo.
Tapos kuha mula sa kaban ng bayan.
Eh, oo.
Mula sa krimen, di ba?
Yung iba kasi, partner, hindi kontento eh. 'Di ba?
Mm.
Sabi nga ng ilan diyan, oh, mahirap maghanap, partner, ng ano daw eh, yung tao na kontento na sa buhay.
Mm.
Lalo tigid pag ikaw ay ano to eh, binigyan ng oportunidad.
Mm. Mm. Mm.
Oh, pag binigyan ka ng oportunidad, abay sinasamantala naman. Oh, pero hindi naman natin sinasabi eh, lahat yung mga nasa gobyerno ay ganun.
Mm. Mm.
Pero meron at meron talaga ng mga opisyal na mapagsamantala dahil binigyan sila ng oportunidad ng taong bayan, partner, at meron sila ibang nakitang oportunidad, lalo tigit sa pagpapayaman, di ba?
Mm. Mm.
Abay nako.
Kasi ano, sasamantalahin?
Oo, yun ang ganun ang nangyayari. Kaya yun ang malungkot na katotohanan.
Ano pag ganun kasi partner, alam mo, pag wala kang kakontentuhan, tapos may inggit ka sa katawan, hindi ka magiging happy.
Oo.
Kasi pag may nakita ka doon na, uy, naka-LV oh, uy, naka-Fendi oh, ano, gusto mo rin, kahit hindi mo kaya.
No. Mm-mm. Oo. No. No. Na kaya nga, partner eh.
Diba?
Oh, kaya nga yung iba, partner, ang ginagawa kahit hindi kaya, naghahanap ng paraan.
Mm.
Lalo na pag nakita nila na may pagkakataon.
Na hindi tama.
Ito nga, part, bago natin puntahan yung ating ano ha, main issue ha.
Oo. Oo. Eh, oo eh.
Tama ba? Tama ba na ang isang tao, siyempre alam natin pag politiko dapat wala.
Mm-mm.
Diba? Yung pinapakita mo ang yaman mo.
Walang luho. Walang luho, ganun ba yun?
Hindi mo na kailangan kasi ipakita. Huwag mo na ipakita on public.
Bakit pag politiko pa, partner, wala ka na bang karapatan magsuot ng, ano to, oo, ng LV, lumang bag?
Kasi pa, branded! <laughs> Ito partner, di ba? Eh, pag maliit, branded.
Oo.
Pag malaki, branded!
Branded. Branded.
<laughs>
<laughs> Yung pala dito lang ba, sa likod binili. <laughs>
Oh. Ay, nako! Marami dito.
Di. O dito lang sa likod natin binili.
Oh.
<laughs>
Hindi kasi partner, ano? Ah, nasa ano natin yan eh. Nasa, tawag dito?
Ano? Kostumbre.
Nasa code ng mga public officials.
Akala ko sa kostumbre ng mga mahilig magsuot ng branded.
Oo. Oo. Wala dapat na yung ostentatious display ng wealth.
Okay.
Kasi unang-unang dami naghihirap. Tapos, branded, branded. Ang laki-laki. Pagdating mo sa abroad, ang laki, ang laki-laki.
Pero partner, hindi naman lahat ng ating mga politiko, partner, nung pumasok sila sa politika, eh, walang-wala.
<laughs> Di ba? Mm.
Diba? Karamihan ng mga politiko din natin, partner, nung pinasukan nilang politika, eh meron na sa buhay eh. So, ano ibig kong sabihin, partner? Nasanay na sila magsuot, partner, ng mga branded dahil bago pa man sila sumampa sa pwesto.
Mm.
Bago pa man sila, partner, umupo bilang senador, bilang congressman, o kung ano-ano pang mga posisyon sa lokal man o sa national man, partner, eh may kaya na sa buhay.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, sanay na sila magsuot ng mga branded.
Mm.
Oh.
Ito nga, partner.
So, ano, dahil sa partner, nandyan na sila sa pwesto at ang daming na kailangan baguhin ba yung ganong ugali nila, partner?
Mm. Kung gusto mong mag-display ng yaman mo, huwag kang pumunta at huwag kang maging public service.
Oo. Oo.
Ay, service, servant.
Oo.
Kasi nasa Republic Act 6713 yan.
Oo.
Public officials and employees and employees pa, and their families shall lead modest lives appropriate to their positions and income.
Oo. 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 So, anong dapat nilang suotin? Ukay-ukay.
Hindi naman ukay-ukay. Normal. Ayan, ayan, ikaw. Parang hindi ka halatang mayaman.
Oo. Wow, sana all.
Hindi ka halatang yayamanin.
Wow, sana oo.
Ganyan lang, di ba?
Ito, oo. Ito, aminin ko, sa ukay-ukay to.
Eh kasi ganito, partner. Okay, may makikita ka ha. May makikita kang video.
<laughs> Hindi, baka sabi na, we, talaga.
Mm. Ah.
<laughs> Hindi, pero partner, pumupunta ako sa ukay-ukay, ah.
Di ba?
Ang ganda kaya ng ukay-ukay, wala kang kamuka.
Ang dami kaya mga, marami kayang branded.
Wala ka pang kamuka kasi nag-iisa siya minsan.
Oo. Si ano ba yung dati?
Mm.
Hindi ako mismo personal kong nakita dati sa Divisoria.
Mm.
Si former First Lady, Imelda.
Ay, ako din, nakita ko siya. Kita ko siya, bumibili siya ng ano, anik-anik na panghikaw ba yan?
Sa Divisoria. Hello, yun, partner.
<laughs>
Sabi ko, si ano to ah? Pero matagal, that was 3 years.
Kita ko siya. Dapat pala, nagpa-picture ako dati, no?
3 years, 4 years ago. Ganun, partner. 4 years or 5.
Mm-mm.
Nakita ko sa Divisoria, yung dating unang ginang.
Mm.
Doon namimili.
Yung Divisoria siya. Yung parang mga, basta mga anik-anik yung nakita kong pinuntahan niya eh. Ganun din pala, mahilig siguro ganun, ano?
Oo. So, you see, sa Divisoria lang siya.
Ah, diba?
Oh, hindi, ayoko naman sabihin sa Divisoria lang.
Kaya lang, hindi na made in the Philippines yun eh.
Oo. Hindi, pero yung mga panahon, partner, dati, mga karamihan Pilipino pa ang nandun.
Mm. Hindi. Made in China na yun eh.
Ah, pero made in China na ba?
Oo, yung mga anik-anik na nakikita mo. Halos eh.
Ah, halos.
But anyway, at least diba, good to see her doon sa lugar na pangmasa.
Oo. Correct. Nandun sa Divisoria. So dapat ganun sana yung mga ano din.
Diba?
May mga makikita din tayong senador na mimili sa Divisoria.
But anyway, kasi nung panahon naman ni Madam Imelda, nung kabataan naman niya, glamorosa naman talaga siya eh.
Oo.
Diba? So, di na natin mako-question yun. Noon pa yun eh.
Oo.
Kaya nga, di ba, Imeldific.
Oo.
Pag sinabi Imeldific, glamorosa.
Oo.
Di ba?
Oo. Bonggacious.
Oo. Pero kasi ngayon, parte, may makikita ka sa mga YouTube videos na yung pamilya, ito, sa akin na, medyo, hindi ko alam eh, parang ang hirap i-feel.
Oo. Mm-mm.
Baka pa hindi tayo magkakapareho ng feeling eh. Di ba?
Oo.
Hindi ko kasi type yung dinidisplay mo sa kapwa mo, yung mga napamili mo na branded.
Oo. Oo.
Napupunta ka sa bawat lugar. May ganito kasing video eh, kamag-anak ito na isang politiko eh.
Oo.
Papakita niya lahat yung mga nabili niya na branded, as in LV.
Asawa ng politiko.
Basta kamag-anak. <laughs> Kamag-anak siya ng politiko na okay na, sige, marami kayong pera, okay lang yan.
<laughs> Oo. Oo.
Pero ang ipinagtatanggol natin or pinagtatanggol nyo, mga pobreng mahihirap eh.
Oo.
Diba? Lagi nyo sinasabi, pobreng mahihirap.
Well, actually, partner, pag election nga, yan ang ano nila eh. Yan ang, ano to, sinasangkala nila.
Mm. Mm.
Sila ang, yung mga mahihirap ang ginagamit nila, partner, na halimbawa, di ba, sa sitwasyon ng ating bansa.
Mm. Mm.
Yun ang ginagawa nilang ehemplo.
Yun.
Tingnan nyo ang daming mahihirap sa ating bansa.
Yun lagi. Diba?
Hindi na ba kayo naawa? Kaya nandito ako. Nagdesisyong tumakbo para tulungan ang mga mahihirap na mas lalong Mahirapan.
Diba? Di ba? Katulad niyan, di ba sabi niyan, ang lagi namumutawi sa mga bibig nila, tulungan ang pobreng mahihirap.
Oo.
Sa bawat tayo sa podium, tulungan natin ang pobreng mahihirap. Mga driver, tricycle driver.
Mm.
Tapos yung kamag-anak mo, nagbo-vlog, tapos puro mamahalin na gamit, branded.
Pero sa batas ba kasama ba pati asawa o kamag-anak?
Ayan, oh, binanggit ko na sa'yo kanina, kasama yung pamilya eh.
Oo. Kasama, oo. Kasi ang akala ko ano,
Ayan, oh. And their families shall lead modest lives appropriate to their positions and income. Diba?
oo.
Oh, sabihin na natin na may kaya kayo, pero kailangan mo ba bang i-display? Na tuwing mag-a-abroad kayo, bibili ka ng ganito, bibili ka ng ganon. For me, sa akin ha, kayo siguro okay kayo, baka nag-enjoy kayo sa ganong klaseng video.
Mm.
Ako kasi, ako ha, personal. Diba? Ayoko no, ako ayoko. Kaya nga wala akong Instagram, hindi ako nag-Instagram. Meron nga sa akin nag-challenge ito mga kayubi ha.
Mm.
Parang 10 day, parang ang ano niya, ang challenge is parang 10 day challenge siya na ipakita mo for 10 days yung lahat ng biniyahe mo.
Na.
So natag ako na parang challenge niya sa akin. Alam mo, nakadalawang araw lang ako, nahiya na ako sa sarili ko.
Mm.
Kasi feeling ko bakit parang dinidisplay ko yung biyahe ko na nahihiya ako sa kap.
Bakit kailangan? Oo. Oo.
Parang, ano ba yung feeling? Ang hirap kasi, baka sabihin kasi, kaya, hindi, mahirap ngayong magkomento kasi baka may tamaan ako.
Mm. Mayabang.
Ako kasi ayoko nung dinidisplay yung biyahe.
Mhm.
Parang, ano ba yung purpose ko para i-display yung biyahe? Para iyabang ko ba sa ibang tao? Eh, sabi ko nga maraming ang hindi nahihirapan sa buhay.
Mm. Oo.
So never, tingnan nyo, kahit yung Instagram ko siguro naghinto lang ako doon sa second day.
Oo.
Tapos hanggang ngayon, wala kayong makikita sa akin.
Oo. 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 Eh, well, eh kung pera naman nila, partner, hindi naman kinuha sa ano, kaba ng gobyerno, partner.
Even if,
Eh sabi ko nga eh, kung dati ng mayaman at sanay na silang magsuot ng branded na mga buwaya.
okay lang nga. Eh, lumalabag ka pa rin sa,
<laughs> Buwaya sa, eh, yung buwaya medyo mura-mura pa nga yung partner, di ba?
oo, meron talaga.
Oo, yung mga branded, yung mga, sabi mga Fendi, mga Gucci.
Ano pa? Yung mga sapatos.
Yung mga Gucci. Ano pa ba yung brand?
Diba? Oo, Gucci. Ano nga yung mga brand?
Oo. Oh, ako hindi ko alam talaga kasi nako.
<clears throat> Valentino.
Chanel.
Oh, Chanel, di ba?
Yan. Oh.
So, hindi ako yon eh.
Ay, tayo hanggang sa pangarap lang yan, partner.
Ako na, hindi ko siya pangarap. Sorry.
Hindi, ako ayoko. Ay, oo.
Hindi ko siya pangarap.
Hindi, pag sobrang dami na, sobrang daming pera na. Ah, pero siguro ako kung sobrang dami kong pera, partner, itutulong ko na yun lang yun sa mga mahihirap.
Oo, siguro ako din. So, parang hindi ko siya pangarap na maging, Mahirap, pangit bang hindi ka mangarap na maging mayamang mayaman? <laughs> Siguro hindi ko,
Depende sa tao yan, partner eh.
ang sa akin lang kasi,
Sabi ko nga, well, kung kontento ka na sa buhay mo, 'di ba? So kung ano yung tinatamasa mo ngayon, oh, well, oo.
I just pray na ano, yung komportable lang.
Oo.
Kasi sabi ko nga, di ba, kapag sobrang yaman na ako, partner. Tapos, di ba, halimbawa, may bibigay ka sa akin something, something.
Oo.
Baka hindi ko na siya ma-appreciate kasi sobrang, kaya ko naman, parang, baka may ganun eh.
Oo.
So, ayoko noon. Gusto ko ng ordinaryo.
Oo nga, sabi ni Maylin, sapatos lang, nasa 100K.
Oh, di ba, parang, <laughs> hindi ko kaya yun.
Nako.
Di ba?
Ewan ko lang siguro, well, pag tayo ho ay galing sa simpleng buhay lang, 'di ba? Nag-umpisa tayo sa simpleng buhay, yung ganong klaseng halaga, parang ano partner eh, nasasayangan tayo na gumastos sa sapatos lamang na 100,000 yung halaga. Pero,
Kaya nila eh.
oo, pag talagang sobra-sobra na yung pera, partner, 'di ba? Yung mga binibili nila na sinasabi nga ng ating mga kayubi na worth 100,000 sapatos pa lang, yung kanilang sunglass, partner, worth 50,000, 150,000, yung medyas nila mga 50,000. Nako, partner.
Ayan, partner. Sabi ni Marbs Pega, Hermes, LV, Chanel.
Oo. Parang oo.
Alam mo ba ang pronunciation ng ano?
Nang
Ng YSL?
oo, ano.
Yves. Ito sa French to ha.
Oo.
Yves Saint Laurent.
Chinese?
Hindi, French yun.
French ba yun? Ba't parang Chinese?
Kasi di ba parang siyang Yves Saint Laurent?
Oo, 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 oo.
Laurent? Sa French niya yung Laurent is Laurent.
Lohong.
Yves Saint Laurent. Parang ganun.
Ah.
Kasi may teacher yung, ay hindi, may kliyente pala ako na asawa niya Laurent.
Oo. Oo.
Laurent. Eh, French. So, ang tawag niya is Laurent. Eh, parang Laurent.
Oo.
Ganon.
Ah, ganun pala yun.
Prada. Gucci. Balenciaga.
Oo.
So, hindi ko, McLaren. <laughs> Addicted. McLaren talaga.
Oo.
Well, siguro hindi ko siya pinangarap.
Banggitin mo nga.
Ang politiko?
Politiko na hindi nagsusuot ng masyadong mahal pa.
<laughs> Ay,
Napakasimple. Hindi mahilig sa branded.
itong alam kong napaka ano ito yung sabi nabalitaan natin nabalitaan natin na napakasimple.
Oo. Oo.
Si ano, kailan wala na siya dito eh. Si Rene Saguisag.
Dati.
Binanggit ko na ba yun dito?
Wala pa, hindi partner.
Ang balita kasi si Rene Saguisag, hindi nga din daw kumakain dun sa lounge, coffee lounge.
Mm-mm.
Kasi ang alam niya, kasi syempre wala naman silang bayad doon, di ba? Parang feeling niya, hindi ako kakain dyan dahil hindi pera ng bayan yun.
Dahil, ang mahal-mahal doon sa loob. Ah, yung mga pagkain doon, yung mga binibili, yung inihahanda doon.
So, nagbabaon siya.
Ah, okay.
Diba?
Oo.
So, hindi abuso.
Oo.
Yan yung sasabi ko eh, sa 20 million. <laughs> Sa 20 million na ginastos sa ano eh. Sa antagdan? Sa SONA. Hindi naman ang baon, di ba? Yung mga...
Eh sino naman yung mga leader natin na mahilig sa branded? <laughs> Mahilig sa Prada?
Ay!
Ha? Bubulong mo? Ha? <laughs> Hoy, pinakita ngayon pa. Pero dati pa, bago pa naman siya, partner, naging ano to, leader eh.
Uy, madulas ka dyan na.
Hindi, pero hindi ko na, wala naman akong binabanggit na pangalan.
<laughs>
Pero di ba, bago pa naman siya naging ano to, naging leader, bago pa naman siya naging mambabatas, well, mahilig na siya.
O no, na-covered na siya ng batas. Anong gagawin niya?
Oo. Alangan itatapon, hindi niya isusuot yon.
Pwede naman eh. Pwede, wag mo na nga lang,
Oo. Ipadala, ano to?
wag mo na i-flex.
Recently, baka napanood nyo rin po ito, no? Meron isang politiko kung saan feature siya ng isang journalist na mahilig magsugod bahay. Tapos na-feature yung dami ng kanyang mga signature clothes, pati yung collection niya ng sapatos. As in, pag napanood nyo, parang Imelda Divic, no? Sa dami ng sapatos. Aminado naman yung politiko, no? Nung pinag-usapan nila yan, na talagang meron siyang ganong koleksyon. And kung tama nga yung pagkakaalala ko, parang he had to come up with a separate room or house to accommodate such a big collection pagdating po rin sa mga damit. At hindi po ito yung mga mumurahing damit, no? Ito po yung mga signature clothes. I-google nyo na lang siguro yung video na tinutukoy ko.
Chinech ite.
RA 6713, 1989 pa po itong batas na ito. Kaya ko po gustong pag-usapan ito, importante po yung batas na yan. Kaso, nakalagay din po niya sa batas na yan, na itong mga opisyal na ito, dapat they should lead modest lives. Ibig sabihin, modest, ano ba yan? Simple, payak, kaya dyan sa Senado. Nasilip niyo na ba yung car park ng mga senador natin? Diyan. Pag sinilip niyo, ang gagara ng mga sasakyan. Nakakaramdam ba talaga sila kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas kung eto yung buhay na meron sila?
Oo. I-display.
Tapos sabihin mo rin yung mga kamag-anak mo, masyado mag-flex. Especially kung tatakbo sa
Oo.
ano, tatakbo sa pagiging leader.
Oo. <laughs> Sabi ni si Maria Nanale, basahin mo na lang.
Huwag mo na i-flex.
Comment ko si Rod. Ayaw ko nga. <laughs>
Delikado nga. Oh.
Ayaw ko. Ayaw ko nga.
Ay, sabi ni Joseph Virata, Juan Flavier.
Oo. Juan Flavier, simple din.
Simple din. Sino ba ba?
Yung mga, pero hindi, yung ibang mga seno, wala naman ako nakikita mga brand sa kanilang ano partner. Joker Arroyo daw, isa din sa mga simple. Sabi ni Kajo. Oh.
Ano sabi nga? Isang araw eh, merong pinarangalan eh. Parang nirecognize itong si Senator Nausec Dep Edsec Angara.
Oo.
Si Depe, yun na. Simple daw yun.
Oo, sino?
Si Angara.
Okay, si Secretary Angara?
At maano daw, tag dito, hindi magastos.
Ah.
Kung mamimili daw yan sa ano lang, sa outlet.
Ah, sa mall.
Yun ang sabi ni, sino nagsabi nun?
Oo.
Si ano yata? Si Grace Poe. Senator Grace Poe.
Oo.
Tapos sabi naman ni Senator Grace Poe, hindi tulad nung iba na naging, nahalal lang, naging politiko lang, yumabang na. May ganun siyang pasaring eh.
Oo. Oo. Ay, si Senator Cynthia Villar. Simple lang mga suot.
Simple ba?
Oh, ba't umakyat yung kilay mo?
Wala bang Prime Waters?
Simple!
Eh, naalala ko kasi si Prime Waters.
Ah, oh, simple.
Diba?
Tignan mo, parang ano nga yung suot-suot ni Senator Cynthia.
Lagi sleeveless?
Sleeveless, oo.
May baka may brand.
Ha?
Baka may brand.
Hindi ko na kasi yung mga ganong klase mga ano, partner, damit. Ganon ba yung mga branded?
Hindi, ito naman kasi, di ba?
Oo.
Mayaman naman sila ever. Ever since.
O kaya nga, o, yun nga ang sinasabi ko, partner.
Ay, hindi sila yung tinatawag na novo risk kung yumaman lang.
Oo.
Display lahat.
Oo.
Tapos politiko na display pa rin.
Mm-mm.
Parang medyo tumataas kasi yung balahibo ko sa ganun. Talaga, medyo tumataas yung balahibo.
Tumataas talaga. <laughs> Nakakapagtindig balahibo ba talaga, partner? O sabi ni, oo.
Sa akin eh, kasi siguro hindi kasi ako ganun. So, kaya medyo naaalangan ako sa ganun.
Oo. Si Nante Aquino, sabi niya, si Senator Blas Ople daw din dati. Simple lang. Yeah.
Ah, bata pa kasi tayo eh.
Oo. Ang tatay ni late Secretary Toots.
Oh, yun.
Si Secretary Toots, naging, ano din, nagkasama din kami dati sa programa, partner.
Simple nga rin yun eh. Mm.
Hanggang naging ano siya, secretary.
Diba?
Oo.
So yun lang. So, sabi ko lang naman. Kasi nasa batas naman yan eh. Hindi dapat ipairal nila sa sarili nila.
So talaga, bago pa sila, partner, na tumakbo, aralan nila muna talaga yung batas. O si Senator Robin, simple lang din yung mga sinusuot niya. Di ba? Gawa ano yun? Philippine made yun, partner.
Mm.
Di ba? Gawa yun rito.
Pero yung binibenta ng asawa niya, branded ah.
Ay,
<laughs> Wala hindi, binibenta naman yan eh.
binabenta. Negosyo naman yun, partner.
Oo.
Oo.
Mm-mm.
O attorney at si Rod, ang Marites yun na. <laughs> Ang Marites na daw natin.
Ah, wala.
Oo.
Kailangan lang bulungan.
Oo.
Bahala na kayo sarili niyo magbulungan dyan <laughs> kung sino sa tingin niyo.
Oo. Okay, tama nga. Okay.
Mm.
Sabi ni Donna Edep, attorney, bakit walang nakakasuhan na politiko sa pag-flaunt ng ganyan? Please answer. Tagal ko na din tanong yan, attorney. Bakit walang nakakasuhan na politiko? Okay.
Marami bang politiko nagpe-flex?
Oo.
Parang ibang politikong alam ko nga, simple lang.
Correct. Oo.
Kahit branded sila.
Kung tama, well, that's a good question, Don.
<clears throat>
Ano?
Kung may batas naman pala, partner, okay? Eh bakit, partner, hindi ito ipinapatupad? Kasi, well, kung ito ay seryoso ipinapatupad, eh talagang mayroon na tayo mga politiko na nakitang nasampulan.
Baka kasi si Ombudsman hindi nanonood ng vlogs.
Ay, naku. Di din yun, partner.
So, hindi niya nakikita.
O baka ayaw na lang punain. Kasi baki pati siya.
Or baka si Ombudsman hindi masyadong alam.
Branded din. <laughs>
Oh, baka hindi niya masyadong alam kung ano yung mga tatak. Okay. Baka hindi tayo pamilyar.
Baka branded din yung suot niya.
Hindi, baka may mga opisyal na hindi pamilyar na yung brand na yan, eh mahal pala.
<laughs> Di ba? Oo. Oo, akala ko, eh naku, huwag na natin punain. Eh tayo nga, nagsusuot ng <laughs> branded.
Diba? Oo.
Oo.
So, yun lang. So, yun, diba? Mas maganda kasi kung hindi naman ganun kayaman yung bansa natin. Kaya public official, public servant ka nga.
Oo. Oo.
Public servant. So, avoid na yung gano'n.
So dapat pag public servant, partner, ano, mga ano lang.
Simple. Modest life.
T-shirt, t-shirt lang. Ganun ba yun?
Just decent enough.
Okay. So kung pupunta sa hearing, kahit naka-ano ka, Amerikana, o naka-coat ka, pero,
Si Chiz Escudero, yung asawa niya si Heart. Hindi ko alam, for me hindi ko siya masisisi si Heart.
oh, oo.
Kasi part yan ng job niya eh.
Oo. Yeah, si Hard.
Eh, hindi ko siya masisisi.
Correct.
Di ba?
Na pero yun ba ay, anong nakikita mo? May paglabag ba yun?
Tingin ko, kasi part ng trabaho niya yon.
Kasi,
Part ng trabaho yun, mukhang ma-excuse yun.
oo. Okay.
Di ba? Saka, pag nakikita ko yung vlog ni Heart, hindi ko nakikita na yung pagdi-display niya is for the sake na i-display lang yung yaman niya.
Oo. Kung hindi, parte yon ng kanyang profesyon.
Parang party siya eh. Oo. Meron kasi dyan talaga flex pati hotel. Yung mga 5-star hotel. May ilan pa, mas mataas pa ba sa 5-star hotel?
10 star. <laughs> 6 star, di ba? May 6 star ba?
Pero naman, hindi mo, ano ba naman, simple lang tayo, hanggang doon lang tayo sa 3.
Wala pa. Oo.
<laughs> So, mga ganon. But anyway, hindi yan ang topic natin.
Oo.
Ha? Pag-usapan lang natin.
Oo.
<laughs> Go na tayo.
Nalalang, pinasadahan lang natin ng konti. Kasi tama nga, partner, napaka-ano nga naman, taliwas sa ang daming naghahanap ng murang bigas, ang daming nag-aabang dito sa Rice for All. Eh pagkatapos makikita mo, di ba, yung mga matataas na opisyal natin, ang gagara ng suot nila. Samantala, ang mga Pilipino umaasa na lamang sa 45 pesos per kilo. At hindi pa daw po ito, fix yung presyo, posible magbabago pa. Kaya medyo humihinga ng malalim ang mga Pilipino. Eh, samantala, makikita mo yung mga lider mo naman, ang gagara ng buhay. Di ba? Napaka-ironic, partner.
So kung ako ang maraming pera, mga Actually, kasi sabi ko pag ako tumama sa ano eh, sa loto.
Oo. Oo. Loto, tumataya ka ba?
Hindi nga eh. Hindi, kung lang.
Ay, paano ka mananalo? Oo.
Kunyari, may bumaksak sa akin maraming pera.
Nako.
Ang sabi ko kasi, unang-unang wish ko noon, bibili ako ng maraming ano, yung pandialysis.
Oo. Okay. Oo.
Kasi ang mahal niyan, di ba?
Oo.
So, para makamura siya. Eh, well, kung ganun kadami pera ko. Kung ganun ha.
Oo.
Tapos siguro partner, lahat ng bungal. <laughs> Lahat ng bungal. Papapostisuhin ko na yan.
Bibigyan.
Para hindi na problema ni PhilHealth yan.
Oo.
<laughs> Hindi na problema ni PhilHealth yung mga walang postiso, papupostisuhin ko na yan kung marami akong pera.
Oo.
Instead na ibili ko na mamahaling gamit, donate ko na yan pampostiso.
And then number two, bakit wala kayong plano para sa dental care? Kulang. Although meron kayong tinatawag na oral surgery, pero doon sa preventive care, sa dental care, wala kayo. Dapat meron din kayong programa para libre pustiso para sa mga senior citizen. Marami mga senior citizen, parang 8 out of 10 pag pupunta sa programa ko, mga bungal na dapat hindi yon. Dapat magbibigay ka ng libre pustiso. Meron doon sa mga minimum wage earner na hindi kaya magpapustiso dahil maliit yung kanilang sweldo. And also, mind you, sir, yung taong bungal o walang ngipin, nadidiscriminate yan. Mahirapan sila maghanap ng trabaho. Especially kung sila ay magtatrabaho bilang clerk, customer service, front desk. Sino tatanggap sila na bungal sila? And then tinatanong ko sa kanila, o ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth? Hindi po cover ng PhilHealth, sir.
So, hindi na problema ni PhilHealth.
Oo.
Kasi, kaya ko naman. O, si PhilHealth ngayon, ang tututukan niya, mga cancer, yung ano na, yung sakit na mahirap, mahal.
Mm. Yung mga malalang, malalang, malalang ano na.
Pustiso, ay, carry yan. May pera ako kung gano'n.
So, itutulong mo na lang sa mga hihirap, partner.
PhilHealth. Relax. Oo. Kasi ibili ko na mamahaling gamit. Kung kaya ko naman, lahat ng bungal. Hanggat kaya ng pera, ha, napupustisuhin ko na yan.
Mm.
Sagot ko na yan.
Oo, correct, partner.
Diba?
Oo. Kaya hayaan mo, ipagdarasal ko yan na mananalo ka sa loto, partner.
Pero wala nang bungal.
Hello, para wala nang bungal. <laughs> Libre na ang pustiso.
Diba? Oh, libre na pustiso.
Sa
Basta may...
Pilipinas, libre ang pustiso. Ipagmamalaki natin, di ba?
Tapos, yan ang tagline mo pag nangampanya ka, wala nang bungal sa susunod na taon.
Oo. <laughs> Ay, nako. Alright, so, nako mga partner.
Oh.
Ay, <laughs> mga,
Sabi ni Beshi na, Atty. Claire, hanapin niyo po si Quiboloy para magkaroon niyo kayo ng milyones. Oo nga, kung may 10 million ako, no? Marami na ako mapapapostiso nun.
oo nga. 10 million. Buong Pilipinas din, partner.
Pero hindi, dapat mas marami pa kasi para lahat.
Mm-mm. Correct.
Pabibrace ko pa yung iba. <laughs> Pabibrace pa. <laughs>
<laughs> Sabi ni Lemon, sako-sako pustiso. <laughs> Ang ibabagsak na bawang lugar na ko talaga para wala na bata sa bungal. <laughs>
<laughs> Oo nga. Diba? Kaya si PhilHealth, mas seryosong sakit ang kanyang aayusin.
No. Ay nako, speaking of PhilHealth parang kanina ba sa hearing sinabi ni chairman ng PhilHealth, Ledesma, na parang ibababa nila yung contribution.
Na? Dapat lang.
No.
Dapat lang. Eh magpapamigay sila ng bilyones eh.
No.
Tapos nagtaas sila nung... Feel ko nga nagtaas na sila, hindi ko lang alam eh. Pero alam ko nagtaas sila, di ba?
Oo. <laughs> Magtayo na to tayo ng bungal party list. <laughs> Ang <laughs> advocacy representative ka sa Kongreso ng mga bungal. So dapat bungal ka rin.
<laughs> Party list.
<laughs> Wala.
Naku, pare yan, totoo pa yung ngipin ko.
<laughs> Bungal. Ay, Diyos Maria. Okay.
Ayan, sige.
O, si Joy Covarrubias na si Joy Canozado daw, attorney. Si Attorney <laughs> Jay si Jay ang campaign.
Hindi, mukhang nagpagawa na siya. Hindi ko na siya magiging ano.
Ano pa wala?
Hindi ko na siya masiservisyohan. Nanguna na siya.
<laughs> Nanguna na siya. <laughs> Okay. So anyway. Bueno.
So, paano mga kayubi? Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapaalala, magtulugan ang inyong karapatan.
Maraming maraming salamat mga kayubi sa inyong oras at panahon at maging yung mga nasa kani-kanila mga tahanan, yung mga nakinig sa kani-kanila mga sasakyan habang pauwi. Maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.